Sa dahilan kung bakit kami nag-away ni Tindeng eh. Sinasabi ni Tindeng, nakita niya nga raw yan. Tsaka yung asawa ko, yan, si Lena. Naghahalikan.
Hindi dapat napunta sa kanya, Quiapo. Didiktahan lang tayong lahat ng tarantadong yan.
Mukhang hindi na tayo nababagay sa Quiapo.
Quiapo is mine. Wala nga sa akin ang mapupunta sa'yo. Kaya ngayon pa lang, angkinin mo na ang lahat ng ito. Dahil ikaw ang magiging hari ng Quiapo.
Tanggol, ang daming umaasa dito na makakalaya sila.
Bubbles, huwag tayo mawala ng pag-asa. Malay mo, maghimala ang Nazareno. Bigyan tayo ng pagkakataon para makalabas dito.
Nag-grant na yung order ng mga mabibigyan ng parol, ah. Andun ang pangalan mo.
Tanggol, kanina pinag-uusapan lang natin. Nagdilang anghel ka. Makakalaya na ako!
Okay, lalaya na si Bubbles. Good. Uh, reaction video lang dito sa ano, Batang Quiapo. Bali kasi ano, sa totoo lang hindi ako mahilig manood ng uh, teleserye dito sa abroad. Uh, siya nga pala, ako si uh, Samaritano, YouTube channel ko, as known as Kahomboy o Kahombro. Bali, tawagin niyo na lang ako ng ano, ng Kahombro. Mga Kahombro dyan, what's up? Ah, Samaritano, please subscribe my channel. Bali, nahilig lang ako manood ng ano, ng teleserye. Lalo nung uh, niyaya ako ng kaibigan ko dito sa tawag ng uh, uh, accommodation namin. Kasi mahilig siya manood ng ano, ng yung probinsyano. Eh, nung time na yun talaga hindi ako mahilig manood ng ano, ng mga teleserye. Nung time na kalakasan ng probinsyano. Bali, gusto ko lang i-vlog saka i-reaction video kasi ano eh, na, na mga na parang nahilig na ako nung simulan sinimulan first time ako nan nanonood ng ng teleserye. Kasi sa Pilipinas hindi talaga ako nanonood. Mahilig ako sa mga noon time noon, ano, noon time show, mga Showtime, mga Eat Bulaga. Dati fans ako ng mga Eat Bulaga. Ngayon nandun na ako sa Showtime nanonood. Parang pampalipas oras, libangan, pangalis ng homesick. Ngayon nung sinayaya ako ng kaibigan ko, shoutout sa'yo, Jun. Jun Calvo, ay Jun Calvo, Jun uh, Di Guzman, kaibigan natin yan. Shoutout sa'yo pag na napanood mo tong ano, video na to. Uh, subscribe na lang kayo kay Samaritano, ang kahomboy o kahombro ng Middle East, Qatar. Ngayon, i-reaction video ko lang yung tungkol dito sa Batang Quiapo. I-share ko lang sa inyo na hindi talaga ako mahilig manood ng mga teleserye. Tamad na tamad ako dyan. Ang, ang tagal kasi. Gusto ko kasi pag nanonood ako ng pelikula, yung ano, nasimulan ko, tapos tapos agad. And may ending agad. Kasi itong mga teleserye, ang tagal. Talagang susundan mo siya. Ngayon, first time na itong Batang Quiapo, ang unang-unang teleserye sinimulan ko. Kasi nag-isang taon na sila eh. Talagang hindi ako pumalya. Simula nung nag, nag, nagsimula sa T V, Uh, hanggang ito na, nasa one year na sila. Uh, anniversary, shoutout sa'yo, Coco Martin. Napansin ko kasi yung mga vlogger, yung mga ano niya, yung mga tawag nun, guest niya doon, yung mga kasama niya. Hindi katulad doon sa dati doon na pelikula niya, puro ang daming artista. Dito sa Batang Quiapo, puro vlogger. Eh ako, nagtatry akong mag-vlog. Hindi naman ako talagang vlogger na ano, dahil pakay ko lang naman talaga sa vlog ko, uh, ano, sa mga channel ko sa YouTube. Yung ma- ma-send ko yung, ma-save ko yung mga video ko, sa mga picture ko, na pagdating ng araw, mapapanood ng mga apo ko. Yun talagang layon ko, hindi ko layon na parang ma, ma ano, yung yung may, may kasi sabi nila mayroon daw sahod sa ganyan, hindi ko rin alam nung una. Eh na, na nanghinayang ako sa internet ko rito sa abroad, sa Middle East, na nagbabayad ako na unlimited, marami kami, share share, tapos hindi ko naman napapakinabangan. Kumbaga, tama lang kasi sa amin ng misis ko yung kamusta kayo dyan, mga anak ko, apo ko, pag okay, okay na sa akin. Naglilibang na lang ako anong gagawin. Ngayon, dahil nga naggawa ako ng channel, may nabalitaan ako na yun, may, may bayad daw, gano'n. Pero hindi ko naman hinangad na, ang hirap kasi kung ano, kung tututok ka talaga, lalo dito, trabaho, bahay, trabaho, ano, accommodation. Nalibang lang ako sa kapag YouTube, tsaka gawa ng content. Bali, minsan tinatamad, minsan ginaganahan. Gusto ko lang i-react tong ano, yung teleserye ng Batang Quiapo. Na first time akong nanood ng teleserye na talagang sinun sinimulan ko hanggang sa hindi ko talaga tinantanan hanggang sa hanggang ngayon. Kasi one year na sila eh. Sana tumagal pa to. Bali, uh, ito, uh, panonoodin natin uli uh, ang, ang Batang Quiapo. Bali kasi dito kami nanonood sa Pinoy Tambayan dahil wala akong mapanood sa YouTube na live. Sa A B S C B N yung teleserye uh, live online, hindi siya talaga ano, putol-putol, hindi diretso, hindi katulad dito sa Pinoy Tambayan. Simula hanggang sa dulo, mapanood mo yung ano, yung episode one hanggang episode four. Ngayon, uh, ikukwento ko na lang mamaya kung bakit ko talaga siya tinutukan kasi nung una talagang wala akong hilig sa teleserye. Nung napanood ko tong Batang Quiapo, kasi pelikula ni Fernando Poe Junior eh, lahat napanood ko eh. Panday, ang pagbabalik na. Yung Panday one hanggang five yata yun. Na, talagang hindi ko yun ano, hindi ko pinalagpas yun. Yung mga pelikula, basta pelikula ni Fernando Poe, pinanonood ko yun kasi fans din tayo ni Fernando Poe eh. Ngayon nung napanood ko itong Batang Quiapo, si Coco Martin, ayoko nga kay Coco Martin nung una eh. Kasi parang, lalo nung COVID nineteen, parang ang tapang masyado ni Coco, talagang lumalaban siya. Ngayon, nung, nung napanood ko itong Batang Quiapo, na-remind sa akin nung bata ako na hindi, hindi ko naman na sinabing ano, uh, Na, na, nakita ko lang, hindi ko sinabing ganun kami dun sa buhay ng taga Quiapo, pero nakita ko dun yung buhay ng Kuya Ray ko, yung kuya ko kasi. Ah, lumaki kasi ako na ano eh, na sumasama-sama ako sa kuya ko, nagtitinda kami ng dyaryo, bote, nangangalakal kami, kung saan saan kami nakakarating. Nakasakay ako sa kariton. Divisoria, yan, Quiapo, nararating namin yan. Divisoria, Quiapo, Caloocan, Monumento. Navotas, libot ng Kuya Ray ko yan. Bali, ten years old siguro ako noon, natatandaan ko, hindi ako nagkakamali. Sakay-sakay ako niyan, pinupuntahan ako sa school. Sa eskwelahan, <laughs> hindi ako pinapapasok. Sasama ako niyan, mga, mga alakal kami, tapos kakain kami kung anong gusto kong pagkain. Talagang hindi ko makalimutan sa kuya ko. Na ang Kuya Ray ko kasi, nakita ko yung, yung istorya ng Batang Quiapo sa ugali ng Kuya Ray ko. Pero hindi siya, hindi siya talaga, hindi siya katulad ng, kasi pelikula naman to eh, ano yan eh, teleserye. Hindi siya na, na, na nakikipaglaban, hindi siya nagdad, hindi siya nagbebenta ng mga mas bawal na gamot, ganon. Kumbaga, meron akong nakitang ugali dun sa, sa uh, pagkatao ni Tanggol na ayaw niyang nasasaktan o na inaapi yung matatanda at yung mga kababaihan at lalong-lalo na yung mga kapatid niya o kapamilya niya. Parang doon ko nakita yung yung story, yung ugali ni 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 Tanggol na totoong nakita ko yun sa ugali ng Kuya Rico. Pero hindi Kuya Rico, hindi naman nandudukot, hindi naman siya lumaking ganun. Nambobote dyaryo, nagtitinda ng pandesal, ganun, kuya ko. Maano siya, madiskarte. Halos siya nga yung bumuhay sa amin nung na-hospital yung tatay ko. Tandang-tanda ko yun, ten years old ako. Ayun, madalas kong kinukwento sa mga anak ko dati, sa apo ko ngayon, may apo na kasi ako. Uh, shout out sa'yo, Sian, Sean, Rain, and Rihanna, and Sanaya. Lima, lima na yung apo ko. Ah, dahil hindi ako kasi lumaking may lolo, bali, uh, ano lang ako, mahilig lang akong yung mai-share, i-share ko yung nakikita ko mabuti doon sa mga nakaraang kong buhay, sa mga naka, mga istorya namin noon ng, ng kuya ko. And shout out sa'yo, Kuya Ray, San Pedro, Kuya Ray. Nandiyan siya sa Taguig ngayon. Buhay pa, buhay pa. Kasi walo kami magkakapatid. Yung panganay, wala na eh. Kinuha na rin, namatay na yung panganay. Yung ate ko, namatay na rin. Yan, si Kuya, si Ray, ako na lang yung matanda. Sunod na ako, ako na yung pina... Kuya Ray ko, tapos ako na yung susunod na pinakamatanda. Tapos apat na yung ano, mas bunso sa amin. Bali, ano lang si Kuya Ray kasi, nakita ko yung ugali niya talaga. Parang nakikita ko dun sa ugali ni Tanggol na ayaw niyang naaapi yung matatanda at yung mga kababaihan. Kasi nakita ng mata ko, ten years old ako. Talagang ako, nasa Valenzuela, dun sa ano, Marulas. May, may isang kaibigan kami, mga shoutout dun sa mga kaibigan namin dyan, sila mga Castro, apelido yata noon. Bata pa ako noon. Uh, nangunguha ako ng kanin ng baboy, yung pagkain ng baboy. Tapos may nagtrip, meron sa aking parang, siguro pinagtripan ako, hinampas ako ng nalalagyan ng kanin baboy dito sa ulo, butas yung lata.
Yan, Quiapo.
Hello guys, what's up?
Didiktahan lang tayong lahat Ng tarantadong yan!
Samaritano, Makahombro.
Hindi na tayo nababagay sa
Quiapo.
Kahombro by Samaritano.
Quiapo is mine. Lahat na nasa akin mapupunta sa'yo. Kaya ngayon pa lang, angkinin mo na ang lahat ng ito.
Makahombro. Nanonood tayo ng ano, ng Batang Quiapo.
Dahil ikaw ang magiging hari ng Quiapo.
Tanggol, ang daming umaasa dito na makakalaya sila.
Ah, uh, ayan oh, pinanonood natin.
Bubbles, huwag tayo mawala ng pag-asa.
Bali, reaction video lang
Malay mo, paghimala ang Nazareno, bigyan tayo ng pagkakataon para makalabas dito.
ang nakaraan.
At lahat na yung order ng mga mabibigyan ng parola, andun ang pangalan mo.
Ito, um, Pinoy Tambayan dot S U.
Tanggol, kahit na pinag-uusapan lang natin, nagdilang anghel ka.
Ito lang yung mga mga link na napapanooran namin dito sa abroad.
Makakalaya na ako!
Kaya
Ayun na nga.
nakakaalis ng ano, ng homesick pag uh, napapanood namin to.
Bubbles, eh, sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag ka mawawalan ng pag-asa.
Actually, ano, bali
Tignan mo ngayon, nalaya ka na. Paano ba yan? Mas una ka makakalabas.
hindi ako mahilig sa ano, hindi ako mahilig sa
Sana dalawin mo kami dito, ha?
Oo naman. Di ba sabi mo sa akin magkikita tayo paglabas mo?
mga sa mga tawag nun, teleserye. Eh, gulo ng buhok ko.
Aantayin ko yung paglabas mo.
Mag-ingat ka sa labas, ha? Saka sana pag lumaya rin kami, kita-kita tayo doon.
Hindi talaga ako mahilig sa mga teleserye. Actually, yung kaibigan ko rito na na ano, mahilig sa teleserye, nanonood siya ng Probinsyano.
Aantayin kita.
Bali, tamad na tamad talaga ako manood ng teleserye nung panahon na yun. Yung Probinsyano kay Coco Martin.
Batang Coco. Sabi mo kasi pupunta ka.
Pero nung, sina, nung niyaya niya ako na makapanood, stop muna natin ha.
Hindi mo ba ako namimiss?
Ayan. Nanonood tayo. Bali, ayan na kay Tanggol. Pinoy Tambayan.
Miss na miss na kita. Pero naging busy lang talaga ako. Sorry.
I-share ko lang sa inyo yung, ano, yung aking uh, history dito sa abroad na panonood ng teleserye. Actually, magandang libangan din to, pero tamad na tamad talaga ako manood nito. Itong teleserye. Patayin muna natin ha. I-off muna natin yung, ano, yung video. Ito nga pala yung ano, ito nga pala yung ayan, saan ba natin yung sounds? Ayan. Stop muna natin yung ano, yung practice lang. Kasi may sounds din to. May sounds din yun. Okay. Pa-practice ako ng, ano, ng reaction video. Bali dito sa kay Tanggol sa Samaritano. Ano kaya to? Alisin natin yung voice. Stop muna tayo rito. Stop. Stop.